Isang abandonadong simbahan sa Norzagaray, Bulacan ang pinag-uusapan ngayon.
Marami
Kasi ang nagsasabi na ang dating bahay dalanginan at isang banal na lugar ay
dating bahay dalangin at isang banal na lugar Pugad na ngayon
ng kadiliman at
at kababalaghan.
Yo! <laughs> So yun guys, nandito kami ngayon sa aming tahanan at currently paalis kami kasi meron kami shoot. Sa Rated D pa rin!
Rated K.
Rated K yun, boy!
Rated Korina.
Rated Korina San... Hindi, Rated Karen Davila.
<laughs> Tinatawag kasi kami ng Rated K kasi kami yung pinakamagagaling na ghost hunting.
Ghostbusters!
Ghost?
Talaga, hindi nila alam yung content nila.
Nila, no?
Pagtitripan na lang namin yun. Kaarte-arte kami to guys, abangan nyo.
Oh.
Kami, nakita kami dun!
Shit! Wow! Ano?
May nakita kami ano?
Ano? Ano? Ano? May humawak sa akin.
Ano yan? Ano yan?
Pwede ba yun? Pwede ba yun mamaya mag-ano?
Oh, pwede. Oh, pero, uy, ano yun?
Mm.
Pwede na, pasado na sa ating skills. A B S, kunin nyo na kami bilang artista. Let's go.
At bumiyahe na muna kami dahil pupunta namin si T U B. Dahil sabay-sabay kami pupunta doon sa A B S C B N station dahil nandun yung service namin papunta sa Bulacan. Pero habang nasa biyahe kami, may nakita kami na disgrasya. Laking gulat namin nung ito nakita namin.
Nandito na kami sa bahay na isa sa pinakamalupit na Ghostbuster sa Pilipinas. Pasok na kami. Ano ba, Dede? Ano ba yan?
Tagal nyo eh.
Ang tagulo! Okay guys, palabas na kami.
Tayo, galing grabe.
At sa wakas, nandito na yung Grab na maghahatid sa amin papunta sa A B S C B N T V Plus. At doon daw yung meeting area namin.
So yun guys, nandito na kami sa A B S C B N T V Plus. At ayun, tayo na lang namin sila, sir, na para makapunta na kami sa Bulacan, the most haunted of ever. Let's go. Ah! <laughs>
Hanapin na namin ang ating ghost at nandito tayo sa A B S C B N. May interview namin mamaya yung mga taga Rated K.
Rated K kami ngayon. Ano akala niyo sa amin? Bata-bata? Di kami bata-bata, boy.
Yeah.
Rated K artist na kami. Ah, boss, mag... <laughs> Hindi ko sinara.
Sino Ray?
<laughs> Sorry, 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 sorry.
Tara!
Let's go.
Mga ilang sandali lang, ay kumain muna kami syempre. At pagkatapos ay dumating na din agad yung team ng Rated Alan K.
Silang dalawa.
Taray.
Kami.
Dito ka na lang.
Para patunayan sa inyo na nasa A B S C B N talaga kami. Ayan, andyan pa nga yung Big Brother. Kakapanalo lang ni Fiang.
Ghost Fighter.
Bawal magutom din. Ito mga ghost
Tapos parang malayo pa sa katotohanan.
Hmm.
Ilang oras din yung biyahe namin papunta sa simbahan lubog. At gabi na nun makarating kami dito.
Dito na po tayo sa simbahang lubog.
Ha? Simbahang ano?
Simbahang lubog. Ngayon siya ay lilitaw.
Ah, ganun.
Hmm. Papalabasin natin yung mga elementas at mga kaluluwas.
So yan, as of the moment, nandito na tayo sa Simbahang Lutang. Kalutang-lutang. Ay, ito na pala yun. Hmm. Nag-iba na pala yung ano, itsura. Nagkabakod na.
Ayos na yun kasi madaming pumapasok yan.
Oo, nagkabakod na eh. Pumunta kami dito sa Simbahang Lubog, wala pang bakod to. Pero ngayon, may bakod na siya. Kasama namin yung buong team ng Rated K. I-shoot nga kami dito para explorin yung kami yung mag-investigate sa loob ng Simbahang Lutang. Palulubugin namin ngayon. Mamaya pa siguro kami kasi feeling ko mga nasa three A M challenge tayo eh. Explore namin mamaya, sabay mag-investigate tayo. So, kaya mga makikita natin doon, no?
Kasi if ever na hindi naman siya tumunog dyan sa may machine niyo, nakausap ko na rin naman si Agassi.
Hmm.
Sabi ko sa kanya, if ever, gagamitin yung sa may vlog.
Hmm.
Di ba may na-detect doon na parang ang gagawin natin, cut to cut.
Vlog Opo. Hmm.
Parang kayo, habang nagano kayo, parang may lilabas kayong machine, and then cut natin, insert ng vlog ni Agassi para doon sa may para yun na lang gagawin natin kung wala tayong na-detect.
Hmm. Niaga. Ah, okay po. Yung sa equipments. Oh, okay po. Wala ma.
Ay, ba't tumunog sa kanya?
Guys, samahan nyo kami.
Pagpasok namin tatlo doon, tsaka palang lulubog yun.
Kasi automatic yun eh. Ano nga yun, bago na kasi technology ngayon pa.
Oo.
Pag lumalapit ka, lumulutang yun.
Lumulutang. Oo.
Kapag lumalayo ka, lumulubog yun.
Lumulubog.
Oh. Di ba? Mamaya papakita ko, papakita ko sa'yo kung paano.
Kaya sabi, sabi kasi sa amin dito, mamaya pa daw kami lalabas kasi sila muna gagalitin muna nila yung mga <laughs> tsaka kami lalabas.
Hmm. three, two, one, rolling, action.
Yan. Yan.
Sir, ano, ano naman po yung mga sinasabi nila ng mga kalulunas?
Ah, yung mga kaluluwa.
Oo.
Yung kaluluwa, hindi naman talaga kaluluwa yung tawag dyan eh.
Kalulunas? Ano?
May sa yung panahon pa ng mga Kastila, ang tawag talaga nila dyan, kaluluwas.
Kaluluwas ba?
Mm.
Kala ko pa ano, dahil nasa probinsya sila kaya lumuluwas.
Hindi. Yung kaluluwas kasi, ano yan eh, ibang term sa Filipino language, Filipino dialect.
Ano term yun?
Salitang Cebuano yung kaluluwas.
Ay, Cebu ano pala yun?
Oo, Cebuano yun. Salitang Cebuano.
Cebu ano yun?
Bali,
Kaya tignan mo, sang lumapag si Magellan?
Sa Cebu.
Oh, ano si Magellan? Espanyol, di ba?
Espanyol.
Oh, panahon ng mga Kastila, panahon ng mga Espanyol. Kaya na lumaganap yung mga kaluluwas. Kaso, nung tayo ng mga Pilipino dito, tinanggal na nila yung S kasi wala na mga Espanyol.
Kaluluwas. Oh. S.
Di ba?
<laughs> Yung pala, yung pala yun, ibig sabihin ng S is Spanish.
Di ba? Oo. Spanish.
Putang ina, lupit mo.
Kaya naging kaluluwas dati.
Kal kaya nag...
Ngayon, nakaluluwa na lang sila.
Kasi Pinoy na.
Pinoy na.
Pinoy term.
Mm.
Kaluluwa.
Kaya yung mga multo, sa gabi lang lumalabas yan.
Ah, kaya pala nauso yung mga kalaban ng kaluluwa. Kalulunok.
Mm, tama, tama.
kaluluwa, kaluluwa.
Kasi yung mga multo sa tanghali natutulog yan, saka nag, nagla-lunch din yan, lunch break.
Puyat. Puyat.
Puyat.
<laughs> Kaya pag tanghali,
Puyat.
Kakapalo.
kalulunok tawag sa kanila.
Ganon.
Yung lunch break sila sa tanghali.
Okay, kat pasado ka na kay Rated Karen Davila.
Alam mo naman, panalo na.
Nagsiset up muna sila ng mga kailangan nila at habang nag-aantay kami, konting harutan muna.
Salamat. So, shot-shot lang kami dito sa ano, Simbahan Lubog.
Konti lang naman.
Okay, ito nga pala yung team ko. Pinapakilala ko nga po pala sa inyo. Mga member ng Ghost Fighter.
Ito si Ghost Fighter Slang. Mga Ghost Fighter. Tapos pumunta tayo sa ibang bansa. I-collab natin yung mga iba. Natawagin tayo. Special mention. Ladies and gentlemen, the best Philippine Ghost Fighter.
Spider. Hanapin niya natin yung kaluluwa ni Mike kasi hindi pa siya nakikita, hindi pa siya, Di ba?
Oo, di ba?
Hindi pa alam.
Buhay pa daw si Michael Jackson, nag-chat niya.
Nangyari ng Gcash. Nangyari ng Gcash.
Sa probinsya lang daw siya. Ano, meron na daw kasi siya dun.
Ayaw maniwala nung Miraman, eh naghihi.
Ay, hihi ka nga.
Pwede, pwede pa konti pa.
Tama na. Malalasing ka.
Sige na, isa lang.
Malalasing ka nga.
Isang ikot na lang.
Wala na naman din. Masyado kang garapal uminom.
Para pa mamaya pag nag-ghost fighter tayo, magandang tama natin.
Mamaya ka na uminom. Mamaya mo na lang siya. Mamaya mumuga na naman eh.
Pumunta tayo ng Amerika. Pagkakaroon kasi ng Olympics. May mga naka doon, no? Welcome home, Philippine Ghost Fighter.
Roblox lang to guys. Kung manonood kayo sa YouTube, Roblox lang to.
Des ng City Hall, kuha tayo permit. Ah, hello ma'am. Ito nga pala yung team namin. We are the Ghost Fighter of the Philippines. And kailangan lang po namin ng permit ninyo. Sasabihin sa inyo, ah, mga Ghost Fighter pala kayo. Kayo pala yung sikat.
Oh shit!
Oh shit! Oh shit! Kayo pala yun!
Ito ang una-una nga nagtiwala sa Ghost Fighter team. Sila. <laughs> Ito na ang simula ng pagkagat namin. Kasi ang Rated K ang una-una nagtiwala sa
Diba, ayun tayo ng Rated K. Dito na natin i-representa yung Ghost Fighter. Kumbaga, ito yung uh, single debut album natin.
Bago magsimula ang mga eksena, nag-briefing muna si Direk.
Bago tayo magsimula, sino yung mga talent? Isa, dalawa, apat. Kayo ba pamilyar sa ganitong ginagawa natin, a horror story? Yung ginagawa natin na to, hindi natin hawak ang lugar. Pwedeng totoo, pwedeng hindi. Sa lahat ng ginagawa natin, lagi tayong safety first. Ako kasi every year ginagawa ko to. At marami akong na-encounter na hindi nyo kakayanin. Sanay ako dyan. Ang sinasabi ko rito, ingat. Kung nasan ng team, andun kayo. Pumunta kayo dito para magtrabaho. Magkakaintindihan, okay? Bigat na ulo ko bigla, oh. Sino yung mga i-interview natin? Ilan sila? Sabay-sabay?
Sila tatlo.
Sabay. Sino sila?
Ito, ito.
Sino nga sila?
Paranormal expert.
Paranormal. Sino yung paranormal?
Kami kami tatlo.
Anong naka...
Uh, sa loob merong uh, ano lang, area lang na meron talaga. Tinry ko pumunta dun sa dulo, mas mabigat dun sa dulo, sa may puno.
So, relax lang. So, hanggat maaari, kung ano yung nakikita nyo, huwag nyo na sabihin sa team.
Bago mo siya makita kasi
kung hindi kinakailangan.
Okay.
Baka magkaroon tayo ng struggle, magkaroon tayo ng diba?
So, ano lang, alala, alam naman ninyo yan, di ba?
Apo.
Okay lang po ba pasabi na hindi kami paranormal expert? Kasi baka, kumbaga paranormal investigator po. Pagdating po sa paranormal expert po, walang expert talaga.
Investigator. Oh, kasi baka kasi may mag-question.
Hmm.
Uh, sandali lang, sino ba yung mga yan?
Opo, may Oo.
Oo.
Kasi ang mga paranormal expert, eh, nag-uusap-usap yan. At may organization yan.
Actually, wala naman, no.
Opo.
Kasi magkaiba yun eh.
Kasi baka ma-question.
Opo, magkaiba po. Pag expert po kasi sobrang deep na po na nalalaman nila about sa paranormal.
Oh, expert kasi based on theory.
Opo, theory na po.
Opo.
Di ba? And own knowledge
Oh.
Ano, and experiences.
and
Experience.
Opo.
experience, but yung necessaryng saan nagmula, bakit nagganito, bakit, ay yun yung investigate naman.
Opo. Opo.
Investigate.
Ah, di ba?
Oo.
Ako alam ko yan, kahit di ako, ano ako eh, para abnormal ako eh.
<laughs> Kami rin po. Kami rin po para abnormal.
Di ba? So, yun yun.
After ng briefing ni Direk ay sinimulan na yung unang eksena na gagawin nila.
As of the moment guys, nagsiset up na sila. Ito yung mga camera. Ito ang Rated K. Ayun na, doon magsisimula yan guys.
Pero after pala nito ay hiniram muna nila yung camera ko. Gagamitin daw muna nila.
And two, and action!
Pinitan nyo guys!
Uy! Ano ka ba? Ikaw yung nagsara, hindi ako!
Ah, okay.
Ah, puta!
Ah, reaction na po pala. Sorry.
And two, and action! Parang gumalong ka lang. Parang... Diba? Oh, ready? Non-toxic yan, wala yan. Di masama yan.
Yung sipon ko tumulo.
Roll!
<laughs> May nakausap nga pala ako dito matanda. Yung si nanay, sabi niya, huwag niya daw ako tumuloy. Ah, anong gagawin natin? Pero guys, hindi ako papapigil.
Bay, ano masasabi mo bay? At, at kayo makikita na sa T V at i-edit out na lang.
Para wala tayo dito. Tingnan mo si Nanay Yura, inip na inip na rin.
Asan?
Si Nanay, inip na inip na yan. Pagod ka na.
Smoke sa harap! Cut! Cut! Tapos pag ganon, o yun, ha? Yun lang kailangan kong reaction. Tangina, nakaputi pa ako. Ah! Okay, go! Hila! Ah! Diba? O yun na. Cut! Cut!
So yun guys, time check tayo. It's already eleven thirty-two. So eleven thirty-two na ng gabi at currently nag-shoot pa rin kami sa Simbahan Lutang sa Norzagaray. Ayun, sinabi na ni Sir Alfred pala. Hindi pa namin alam yung eksena namin. Tatanungin daw kami ng mga kababalaghan eh. Tignan natin anong mararamdaman natin mamaya pagbaba natin. Pero kanina kasi nakaramdam na ako eh. Nakaramdam na ako. Di ba Yit? Ikaw may naramdaman ka ba? Ano naramdaman mo?
Naantok na ako.
Oh, yun. Ayun ang nararamdaman ni Oits ngayon.
Na.
Naantok siya kasi eleven thirty-two na. Ito yung suspect kanina na makikita nyo sa video. Behind the scenes kasi yan. Ito yung suspect kanina. Ano, bakit mo naman pinatay?
Hindi nga ako yun. Sa akin lang isi binibintang, pero hindi ako.
Bakit binibintang nga sa'yo? Ibig sabihin, ginawa mo, binibintang sa'yo eh.
Hindi nga. Kasi yung talagang sumaksak, kamukha ko lang yun, pero hindi ako yun.
Kamu, kamukha mo ba yun?
Oo, hindi pala ako, hindi ko pala kapuha. May, may itsura pala ako dun. <laughs> Hindi pala, wala pala itsura yung sumaksak.
Oo.
Mas may, siya yung, hindi nga ako yun.
Sinaksak mo, eh ilang beses mo sinaksak, hindi namatay.
Ayun, no, tignan mo, harap mo sa kanan mo, yung camera.
Uh. Bakit mo pinatay?
Pawang mga edad sampu hanggang siyam na buwan ang karamihang natatakot dito sa simbahang lubog. Tila hindi mawari ang kanilang nararamdaman sa tuwing sasapit ang madaling araw. Ang istoryang ito ay nakabase sa aming tunay na karanasan. Bagamat inaantay namin ang eksena namin, ay wait lang kayo.
Pa, hindi, huwag, hindi, huwag taas. Yung ilaw, yung ilaw, yung ilaw, yung ilaw. Yan. Walang, walang daylight yan. Tanggalin mo na yung tungsten. <laughs> Alang niya. Layo konti, masyado malakas. Layo pa. Yun, bingo yan. Okay. Taas konti. Taas yung kamay, braso. Hindi, yung braso lang, balikat at taas. Ba ibagsak mo yung kamay mo. Itaas mo yung balikat mo. Ba yan, ganyan ha. Ganyan. Stand by. Papa, oh, teka lang. Huwag naman, bleeding na yan eh. Hayop ka. Huwag naman, sobrang, sobrang bleeding naman yan. O, taas kamay.
Dahan-dahan lang.
Uy, asan yung smoke? Asan yung dugo? Tuluan nyo agad bigla.
Tuturuan ka na lang ng isa sa
Kaya hahabulin ko. Hahabulin ko. Okay, cut smoke. Nakaroll na yan ha.
So yun guys, as of the moment, two eighteen na ng madaling araw, di pa rin kami tapos. Actually, nagsushoot pa. Pagod, nantok na ako. Pero wala kami matulugan dito.
Lumalalim na ang gabi. Hindi pa rin tapos. Pero maya-maya, kami na.
So yun, nagsushoot pa sila. At ngayon, kami na. After nun yata, mag-set up na kami. three A M na. Ito na yung three A M challenge namin. Puntahan sila.
Para matuldukan na rin ang mga nakapanghihilakbot na mga nangyayari sa simbahang lubog at para malaman natin kung totoo ba ang mga pangitain ng kababalaghan.
Nagdala ang Rated Korina team ng paranormal investigator para makipag-ugnayan sa mga elemento doon at malaman kung may namamahay nga bang demonyo sa simbahan.
Nag-start na ba tayo mag-investigate? So, nandito yung post natin. Ito is tinatawag na R E M pod and motion sensors. Kapag may dumaan dito, tutunog tong mga equipments na to kapag merong mga na-sense or may mga dumaan na energy or electromagnetic field. Ito naman is E M F.
E M F.
Electromagnetic field, ibig sabihin, energies.
Nakakadetect to ng energy. So pag uh, may lumapit dito, mag-i-spike to ng iba't ibang kulay depende kung gaano siya kalapit or kung gaano kalakas yung nandito.
Ito is tinatawag na R E M pod.
Ito yung gagamitin natin para makipag-communicate sa kanila kung nandito talaga sila, kung totoo nga ba talaga yung sinasabi ng mga tao na merong espiritu dito or elementong naninirahan dito sa simbahan na ito.
Dito sa may harap ng kwarto na to.
Sa pagsusuri ng paranormal investigator, agad may nakita siya sa aparatus.
Malaman na bakit hanggang ngayon ay nandito pa kayo. Kasama kami dito, pwede bang pailawin or patunogin ninyo yung mga equipment na nasa lapag?
May R E M pod kami sa may bandang gate. Meron kami motion sensor dito sa may kwarto. Pwede niyong paglaruan yan. Pwede niyong galawin. Kung nandito kayo, meron ba kaming mga kasama dito ngayon? Oh.
Maraming salamat sa pagpapailaw ng equipment namin.
Kanina, merong naramdaman yung isa sa kasama namin dito sa may bandang kwarto. May narinig daw siya dito. Pwede ka bang lumakad? Doon may motion sensor kami doon.
Inuulit ko, magtatanong ako. Patigilin ang pag-record.
Patigilin ang pag-record.
Patigilin ang pag-record daw natin.
Wow!
So tara, try natin dito sa area na to.
Patigilin daw.
Kung may kasama kami dito, gusto namin malaman na bakit hanggang ngayon ay nandito pa kayo. Pwede kayong sumagot gamit itong uh, device na hawak ko. And then dito sa E M F na to.
Nandito ka na ba? Kasama ka ba namin? Lumapit kami dito para ma madama yung presensya mo. Na-acknowledge namin na nandito ka.
After namin dito sa loob, eh nag-decide naman kami na lumabas at doon mag-investigate sa labas ng simbahan na lubog.
Nasa labas.
Nagbigay din ng senyales ang malakas na enerhiyang naroroon sa paligid. At sa ilang saglit pa, halos hindi na maipaliwanag ng grupo ang kanilang nararamdaman sa simbahang lubog.
Kaya ba makapunta dito?
Wala naman talaga kaming nakita dun. Pero meron mga tumunog-tunog. Hindi ko rin ma-explain din talaga. Tama naman si Ma'am Karen, ay si Ma'am Korina. After namin mag-investigate ay nag-antay ulit kami ng napakatagal dahil mag-shoot pa ulit sila bago mag-interview sa amin.
So yun guys, as of the moment, inabot na kami ng umaga.
Ano yung mga, hindi ko natanong yun eh, bakit sinasabi nilang mabigat pag nasa area?
Hindi po talaga lahat nakakaramdam. Which is baka po meron silang dinadala. Kaya which yung spirit most.
Pagpasok mabigat.
Opo, kaya nararamdaman po nila na mabigat yung feeling nila. Parang tulad po kanina, nag, habang nag-investigate po kami. Kanina medyo tumahimik ako kanina kasi parang feeling ko yung dibdib ko mabigat. Nung lumipat po kami dito, mapansin niyo po na parang natahimik po talaga ako that time kasi nafe-feel ko po na parang yung dibdib ko is bumibigat, pakiramdam, tapos parang yung batok ko, may nararamdaman ako dito na something. So, nawala siya nung paglabas natin, nung lumipat tayo dun sa kabila, which is wala naman ako na-feel na kahit ano dun.
So para sa'yo, ano ang benefit ng modern technology when it comes to paranormal investigating compared doon sa mga nakasanayan natin na may third eye or natural gift?
Sa usually sa, sa may mga kung sa may mga third eye talaga. Sila kasi talaga yung ma, yung meron talaga sila talaga yung mismo binigyan talaga ng ano eh, na like kunyari, yun talaga yung maki, nakikita nila, sila talaga yung mismo, eh yun talaga yung yung usually na masasabi mo na sila yung nakakita, sila talaga yung nakakaramdam na ganun. Kasi ayun nga, tulad nga sa amin, sa nangyayari sa amin, dun nga kami sa may dito sa equipment namin, ayun nga, di pa kami, di namin sigurado. Like even kasi nagbe-base kami dun sa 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 nangyayari sa amin, sa mga equipment na ginagamit namin. Ganun.
Kumpara sa may mga natural gift, ang modern technology, lalo na sa ginagawa namin na paranormal investigating.
Yes.
Mm-hmm. Kasi siya, yung katulad ng sinabi niya, siya yung nagsisilbing guide namin and from there, dun kami makakapag-conclude kung ano ba yung energy na nasagap namin. Yun sabihin. One, two, three, go. Compared dun sa mga taong may natural gift or third eye, malaking benepisyo ang modern technology sa ginagawa naming field, which is paranormal investigation.
Ah. So ayun, uh, kung compared po sa mga may mga uh, may mga third eye na may mga natural gift na mala- malaking factor din po yung pagtulong sa amin ng mga gamit namin na ginagamit namin ng mga equipment kasi uh, tulad nga tulad dun sa pag-investigation na ginawa namin is malaking bagay siya para sa amin kasi doon namin nalalaman yung doon kami naka, doon namin nalalaman yung mga nangyayari sa amin na pagtulong din sa amin na wala, hindi, kumbaga ano, uh, hindi sa walang may mga third eye ganun.
Okay na yan, sabihin mo na lang ano, mas napapalawak
Mas napapala.
Mas, mas napapalawak
Ayun.
Yung insights namin, yung mga napag-aaralan sa paligid namin.
yung uh, uh, yung investigation uh,
One, two, three, go.
Yun, so uh, mas napa, mas napapalawak, mas napapalawak yung insight namin, uh, mas mas lumalalim yung pinag-aaralan namin, yung mga natututunan namin na uh, compared din sa may mga, sa may mga third eye.
Dahil sa mga equipments na meron,
Dahil sa mga equipment na ginagamit namin,
na meron ngayon sa modern world.
na meron ngayon ng mga modern equipment
Ngayon, na meron ngayon sa modern world.
na na meron ngayon sa na meron ngayon ng mga modern equipment
Na meron ngayon sa modern world.
na meron ngayon sa modern world.
na meron ngayon sa modern na meron ngayon sa na meron ngayon sa more sa more
Sa modernong panahon.
na meron ngayon sa modernong panahon.
Ulitin mo ulit yun nang wala akong dinidikta sa'yo. One, two, three, go.
So so ayun na uh, mas napapalawak namin na uh, mas mas marami kami natututunan uh, na doon sa mga ginagamit namin na mas nababa sa mga ginagamit namin sa na mag
Mas napapalawak namin ang investigation namin, mas lumalalim yung mga pag-aaral namin dahil sa mga equipments na meron tayo ngayon sa modern world. Go.
Kaya pasensya na po kasi iba, oh, bago lang kasi siya sa ano eh.
Okay lang po. Pag kailangan ko kasi ikaw, magsalita ka din. Puro kasi sila.
Mm, parang,
Go.
Mawawalan ka na exposure.
mm, parang one month pa lang kasama namin.
Sige lang.
One, two, three, go.
So yun uh, mas mas so yun mas lumalawak ngayon uh, so so ngayon mas uh, lumalawak yung uh, pag pag-aaral namin uh, so so yun uh, mas lumalawak yung pag-aaral namin na uh, so yun mas lumalawak yung <laughs>
<laughs> Taga Quiapo ka ba? Pirate. <laughs>
na kinabahan ako bigla, ngayon pa ako kinabahan, kailan may liwanag na.
Bawi-bawi.
Dito mo tumagal.
Basahin mo na lang yun.
Dahan-dahan ka lang, huwag mong irarap. Ah.
So mas lumalawak ngayon yung pag-investigation namin, uh, mas lumalalim yung pag-aaral dahil nakatulong sa amin uh, yung mga na mayroon tayong mga equipment sa ngayong panahon, sa ngayon modern.
Isa pa, isa pa. Sundan mo lang to, basahin mo lang.
Basahin mo lang, basahin mo.
One, two, one, two, three, go.
So mas lumalawak yung investigation namin, mas lumalalim yung pag-aaral uh, dahil sa tulong ng mga equipment na meron tayo ngayon uh, sa modernong panahon.
Wala akong third eye pero yung nagsisilbing mata namin is yung kung ano yung equipments na ginagamit namin ngayon.
Doon sa left side, mabigat yung presence doon, and then doon sa likod, sa right side naman, doon yung mabigat talaga na pakiramdam.
Tapos konting ano kung kaya mo pa tayo
Aray ko.
Ang sakit ng pa ako na sinanibang ka na ng masamang ano, masamang camera.
Wait lang. Namanid yung pa ako. Hindi ako makatayo.
Action. Yung pagka mamaya isipin mo.
So yun guys, it's a wrap day for, um, it's a wrap day, it's a wrap, it's a wrap, it's a wrap. Puro kalokohan.
Tawal. Tawal. Kinabahan ako.
Nangangatal na eh.
Kinabahan ako. Dapat, <laughs> eh di ba gusto mo malo sa T V?
Pre, gusto ko kasama lang ako, pre. Hindi na ako magsasalita, pre.
Ang pangit yung ganun. Ano gusto mo?
Ay, pangit ba yun?
Hindi pa pwede yung ganun. Ano?
Di, di, first time pa lang kasi, pare.
Sasama ka lang? Gusto mo sama ka lang?
First time pa lang, siyempre.
Okay, okay. Okay, okay.
Paano kasi nalalaman ko lang sa horror, pang comedy. Eh, sasagutin ko sana comedy horror eh. Eh, yun yung ano natin dalawa eh. Hindi ko naman alam na seryoso pala eh.
Oo.
Puro tayo, kalokohan lang tayo dalawa eh.
One, two, three, go. Okay, bye-bye guys.
Ghost go.
See you later tomorrow.